Paano po ba natin lagyan ng nickname ang ating mga pangalan doon sa Facebook profile natin? Alam naman natin ngayon, napakarami nating kaparehas na pangalan sa dami ng tao. Lagyan po natin ng nickname yung mga pangalan natin sa ating mga Facebook profile. Napakadali lang po. Yan po ang ituturo ko sa inyo sa mga hindi lang po nakakaalam kung paano lagyan ng nickname ang ating mga pangalan sa Facebook profile. Napakadali lang po ito. Sundan nyo lang po ito. Una, punta tayo sa ating mga Facebook. Tapos dito sa taas, pindutin po natin tong ating picture na may tatlong guhit. Yan. Tapos, punta kayo dito sa baba. Tapos, pindutin na po natin tong settings and privacy. Tapos, pindutin nyo po yung settings. Pagdating dito sa settings, pindutin nyo lang po tong see more in account center. Yan. So, dito na tayo. Pindutin nyo lang po tong inyong profile. Yan. Pagkatapos dito, pindutin nyo tong profile ulit. Yan. Dito nakalagay name, username, profile picture, at saka avatar. Pwede kayo maglagay ng avatar nito. Username nyo kung gusto nyo. Tapos, pindutin nyo to yung name. Ayan. First name, middle name, last name. Ang pindutin natin dito sa baba, yung manage other names. Pindutin nyo lang yan. Yan. So, dito na tayo. Nickname, others name, nickname. Dito sa gitna, yung name, maglagay lang kayo dito, yan. Sa akin kasi mayroon na, Edners yung nalagay ko dito. Edners. Pagkatapos yan, pindutin nyo tong show at top of profile. Yan. Pagkatapos yan, pindutin nyo tong save. I-save nyo. Sa akin, na-save ko na yan. So, puntahan natin sa ating profile. Back lang tayo. Yan, pindutin natin tong profile ko, ah. So, ayan. Nakalagay Edwin Neri Edners. Edners yung nickname ang nilagay ko. Maging ganyan po pag naglagay kayo ng nickname sa inyong mga Facebook profile name. Dito po makalagay. Sa akin, nilagyan ko ng close parenthesis. Nasa inyo na kung anong mga nickname yung ilagay nyo, kung anong mga alias nyo ang gusto nyo ilagay. So yan lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. At ingat po kayo. God bless po sa inyo.